Nak! Kailangan mo na magpakasal kasi matanda ka na.
Dad, edad ko lang ang tumatanda, pero yung mukha ko, baby face pa rin.
Ay, hindi ito totoo, nak.
Ano na?
Kailangan mo talaga, nak, magpakasal kasi tumatanda na ako. Hindi ko na makikita yung apo ko.
Dad, may gusto ako sa lalaki, yung makapagbigay sa akin ng magandang prutas.
Anong prutas yan?
Basta yung maganda, Dad. Magandang prutas.
Ah, sige. Maghanap ako.
O, kung sino yung lalaki makapagbibigay sa akin ng magandang prutas, yun ang pakakasalan ko, Dad.
Ah, sige, sige. Mayroong may kakilala akong dalawang lalaki. Baka yun. Pwede yun.
Sige, Dad. Kung makita ko karapat-dapat sila, pakasalan ko.
Ay, sige, sige, sige. Sige ah, maghanap ko na ako.
Sige, Dad. Ikaw bahala, Dad.
Ay, Mateo! Tomas! Nasaan kayo? Kailangan ko kayo ngayon.
Kung magpakasal, Mat? Tiyo?
Mateo! Tomas!
Oh, si Captain Yong.
Ay, Tomas!
Eh, anong Captain Yong?
Mateo! Halika kayo. Kailangan ko kayo.
Bakit? Anong...
Kailangan ko ng dalawang lalaki.
Oh.
Yung anak ko, tumatanda na. Pero pwede pa yun.
Tapos?
Kailangan Oo!
Sigurado ka?
Pwede pa yun! May ano pa, may asim pa yun! Ha? Pero okay pa yun. Ay, may asim pa.
Ah, sino doon?
Yun si...
Si Makiling?
Oo, yun, si Makiling.
Ah, yung mukhang lalaki.
Oo, yun na yun.
O tapos ano daw?
Kailangan siya ng ano, lalaki na ngayon kasi matanda na ba?
O, anong kailangan namin? May requirements pa?
Kaya ano, naghanap ako sa inyo kasi kung sino daw magdala ng prutas, dalawang prutas na gusto niya, yun ang...
Pagkakasalan niya.
Oo. Kahit anong prutas pwede. Kahit saging, kahit ano, basta prutas.
Ganon. Hanap kami.
Ha? O sige, Maghintay lang ako sa bahay.
Hanap kami. Ngayon na. Oo, paliguan mo ha.
Oo.
Amoy lalaki na yun. <laughs> Okay, nanang tayo. Kuha ng prutas.
O sige!
Sa akin si Makiling!
Sa akin yun!
Mukhang lalaki!
Magdala ko ng prutas! Tatay Yong! Tatay Yong! Nandito na ang prutas!
Oy!
Nandito na ang prutas!
Mateo! Uy, nandito na. Ikaw na una.
Oo.
So, nak, pwede na to, nak.
Ay, pwede. Sige na, Dad. Hawakan mo, Dad.
Pwede yan siya.
Oh, pwede. Hawakan mo muna, Dad.
Anong gawin niyo sa akin?
Dito din. Pwede na to?
Opo, Dad. Ipatuwad mo na, Dad.
Tuwad,
Tapos,
Teka lang!
Tuwad, tuwad.
Tanggalin ang short. Kailangan mo to para makapasa ka.
Kailangan.
Titignan ko kung ikaw ba talagang karapat-dapat na maging asawa ko. Dapat matiis mo to.
Sige, Sige na. Lang.
Tanggalin mo ang short, Dad.
Prutas lang yan.
Oo. Tanggalin mo ang short, Dad. Ganyan. Oh, ang cute! Ang cute! Ang cute!
Ah!
Dad, bakit ka tumatawa, Dad?
Ah! Tingnan niyo si Tomas. Dalang babae, oh.
Sige,
Ayan ang karapat-dapat sa akin, Dad! <laughs>
Tomas, halika dito, ikaw na naman.
Hoy, pinasok sa puwit. Ayoko na.
Ay.